Pambansang issue analyzer, Real Talk Darbs. Isa ito sa mga hinahangaan kong influencer dito sa social media na gumagamit nitong borderlines. Bukod sa kanyang talento sa delivering speech, napaka-influencer niya, no? Ang laking puntos ng paggamit niya ng borderlines, napaka-professional ng dating ng kanyang mga video. Sa video na ito, guys, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng borderlines sa inyong mga videos. Yan, siyempre number one, export na natin dito sa ating CapCut yung video na gusto nating lagyan ng borderline. Pindutin na nga. So ayan na po yung video, no? Sa video na ito, ituturo ko po sa inyo kung paano maglagay ng border sa inyong mga videos. Ayan, sinabi pa niya. Ang unang gagawin po ninyo, ayusin niyo muna lahat, no? Una, yung sounds, i-adjust mo yung sounds, lakasan mo. Ngayon, pwede ka na maglagay ng borderline dito sa iyong video. Dito sa baba, yung mga option na yan, hanapin mo lang yung canvas, pindutin mo yung canvas, then pindutin mo itong color. Maglalagay na po tayo ng border. Ngayon, pumili ka ng kulay na gusto mong ilagay dito sa iyong video. O, halimbawa sa akin, ang gagamitin ko, kulay red. Ayan, pindutin mo lang yung kulay red. Tapos gamit ang dalawang daliri mo, i-minimize mo lang ng konti itong video. Ayan, so lumabas na po yung borderline, no? At yan na po yung kalalabasan ng videos mo. Pag nalagyan mo na ng borders yung iyong video, pwede ka namang edit dito. Halimbawa, meron kang gustong tanggalin dito sa video mo, pwede mo na ngayong i-edit yan nang hindi maapektuhan yung border. Halimbawa ito, magbabawas po ako dito, tanggalin ko lang itong isa. Pindutin mo lang itong split. Adjust mo kung gaano kahaba yung gusto mong putulin, pindutin po ulit yung split, saka mo i-delete. Hindi po naapektuhan yung iyong borderline, no? Pag okay na po yan sa'yo, export mo na po. At kung nagustuhan niyo po ang video na ito, huwag niyo po kakalimutan mag-iwan ng like and comments at pakipollow na rin po ako sa aking Facebook. Maraming salamat po.